Mula sa Pili, Camarines Sur, dumulog sa ating programa si Bernadette Almedral para sa kanyang kapatid na nabangga ng isang pulis. Ang kanya raw kasing kapatid, tinanggal ang kaliwang parte ng bungo matapos mamaga ang kanyang kaliwang utak. Bernadette, kumusta? Maaari niyo po bang maikwento paano po nangyari etong aksidente?
Mga November 9 po, 2024, around 1:30 a.m. po. Yung kapatid ko po kasi ma'am, lagi po siyang sumusundo dun sa ano niya po, sa girlfriend niya na nag-work po sa Nagaland, sa Naga po, sa may Imol. Ngayon po, mga ganyang oras po ang uwi nila lagi kasi po night shift yung girlfriend niya. Habang po pauwi na sila ma'am, in short po, nasa destination na po sila sa may San Agustin, Pili. Unti-unti pong pumapagitna yung kapatid ko sa may line sa highway. Naka-signal light po siya. Tapos po, nang sabi ng girlfriend ko, may naririnig daw po sila sa likod na sobrang ingay po ng motor at sobrang fast po ng motor.
Parang humaharurot na motor.
Yes po. Kaya dahan-dahan po sila pumupunta sa gitna. Nung nasa gitna na po sila, tsaka naka-signal light po, nag-left turn na po sila. Tapos, nung magla-left turn na po sila, bigla po silang binanggaan.
So matanong ko lang, Bernadette, ibig sabihin, hindi lang itong kapatid mo yung napuruhan, pati yung girlfriend niya ay parehas po silang sukatan.
Sa awa ng Diyos po, yung girlfriend niya po, hindi po natamaan. Kumbaga po, nung bumangga po sa kanila yung motor, natumba lang po yung girlfriend ng kapatid ko. Ang tumilapon po, yung motor at yung kapatid ko.
Yung kapatid mo talaga yung napuruhan at ngayon, kumusta? Nakakausap na ba yung kapatid mo?
Hindi pa po nakakausap po, nasa ICU po siya. Yung unang operation po, medyo critical po siya. Tapos yung pangalawang operation po, yung burr hole sa may ulo niya para madrain yung mga dugo, medyo nag-okay-okay po yung kapatid ko. Pero ngayon po, ang GCS niya po is 10. Dapat po, ang normal GCS daw po is 15. Pero nagre-recover na po yung kapatid ko. Ang sabi lang po ng doktor, hindi daw po nila alam kung alam niya yung ginagawa niya. Kasi po, kapag po may malay siya, kapag gising po siya, malikot po siyang masyado. Kaya ang ginagawa po, binibigyan po siya ng pampakalma. Kapag kinakausap po namin, hindi po namin alam kung naiintindihan niya po kami na sinasabihan po namin na huwag kang malikot.
Ayun.
Ganun po, ma'am.
So ibig sabihin, pag kinakausap nyo, nagre-response naman siya, pero hindi nyo alam kung tama yung response niya sa sinasabi ninyo.
Minsan po kasi ma'am, ang sabi ng mother ko kapag kinausap niya na huwag kang malikot, minsan po kumakalma siya. Minsan naman po pag kinakausap naman again, hindi po kumakalma. Talaga pong pinapakalma.
Ayun.
Ang nagpapakalma sa kanya yung gamot.
Patungkol naman sa nakabangga, Bernadette, kumusta? Nakausap nyo na ba? Meron na ba kayong pag-uusap? Tumulong naman po ba sa hospitalization ng kapatid ninyo?
Yung una po, yung dinala po yung kapatid ko nung November 9, BMC po, Bicol Medical Center po. Ang sabi daw po, tutulong daw po siya sa lahat ng gastos. Ngayon po, nung kinausap namin nung November 9, binigyan po kami ng 8K kasi po kailangan namin ng 60K para sa operation ng kapatid ko. And then, sunod-sunod na po yung gamot after operation, nagbigay po sila ng 10K. After nun, wala na po silang binagay. Ngayon, nung nag-blatter po kami sa police station, nag-reach out po sila sa amin. Sabi daw po nila, magbibigay sila ng 80K. Tapos, pumunta sila sa Mother Seton, kinausap kami. Pero daw po, kapag nagbigay sila ng 80K, wag daw po kaming magdedemanda. Eh, nalaman kasi po nila, nagpa-blatter kami. Ngayon po, after nun, sabi namin, ika-council muna namin yung ibibigay nila.
Okay.
Ngayon, nagharap-harap kami sa police station nung Wednesday. Sa lahat po kasi ng present namin, ma'am, nasa 962,000 po yung lahat ng gastos. Hospital bill, estimated professional fee po ng doktor, estimated pa lang po yun, ma'am, kasi wala pa pong binibigay yung doktor sa amin na final. And then po, ang pinakang ano doon, yung sa gamot po na cash namin, yun po talaga, lahat po yun may resibo. Ang sabi niya, ma'am, 100,000 lang daw po yung maibibigay niya.
Okay. Ngayon, yung 100,000 ba na ipinangako niya, naibigay, oo o hindi?
Opo. Hindi po, ma'am, kasi po hindi po kami pumayag kasi hindi siya pumayag na uunti-untiin yung balance. Ang sabi niya po, taon po ang magugugol para siya makabigay ulit.
Siya na nga yung nakaperwisyo, siya na yung nakabangga, tapos siya pa yung magbibigay ng agreement na paunti-unti lang. Gusto kong malaman, Bernadette, sino po itong pulis na nakabangga sa kapatid mo at saan siya nakadestino?
Opo. Ang sabi po sa police station, PCP 6 po siya, sa Cararayan Police po siya. And naninirahan po siya ngayon sa Naga Concepcion Grande. And then po, ang pamilya niya po, taga Pasacao, and ang kinakasama niya po ngayon ay taga Nabua po.
Opo, anong pangalan nito?
Mr. Naldrin Kidoles Rivadavia po.
Nasa ospital pa rin itong kapatid mo, nababanggit mo na nagre-response naman. So, ibig sabihin, kahit papano, sana yung sinasabi ng doktor ay development. Ibig sabihin, positibo yung nagiging recovery ng kapatid mo. Ano? So, ngayon, dumulog kayo sa aming tanggapan, Bernadette. Ano po yung maitutulong namin at ano yung kailangan ng kapatid mo para naman makatulong ang Ako Bicol Party List?
Ma'am, dumudulog po kami sa inyo. Kailangan po namin ng medical assistance and yung sa legal assistance po. Kasi po sa ngayon, ma'am, kailangan po talaga namin ng cash kasi naka-close yung account namin sa Mother Seton.
Okay.
Hindi po kami pinapakuha ng gamot, hindi po kina-charge yung mga laboratory. Kaya everyday po halos 10,000 po yung ginagas namin. Kaya nahihirapan po kami kung saan kami po kukuha na naman ng cash.
Eto Bernadette, makinig ka, no? Kasi nasa kabilang linya na ng telepono, etong pulis na nakabangga kay JR Floresca na si Police Corporal Naldrin Kidoles Ribadavia ng Cararayan, Naga City. Police Corporal, ano yung plano mo dito sa nabangga mo na hanggang sa ngayon ay lumalaki, lumulobo yung bayarin sa ospital?
Bale po, nung 27 po is usap po kami sa police station. Sabi ko po is ang maibibigay ko pa lang po na partial is 100 kasi po nga wala naman po na ako makuha ng pera kasi po yan, ma'am, medyo mababa na rin po yung sahod ko. At yung mga ibang tao naman po na pwede kong lapitan is tinamaan naman ng bagyo kaya po medyo ano rin po sa pera.
Mhm.
Bali po yung pag-usap po namin sa station, yung hindi po sila hindi sila nag-agree.
Opo.
Dun sa pag-uusap po namin, ang sabi po nila is kakausapin daw muna nila yung tatay. Kasi po sabi ko po kasi sa kanila, magpa-partial po ako muna ng 100, pero po sabi ko, tutulungan po yan ng sa bill after na po nung paglalabas na siyempre po kasi paghihingi po ng tulong sa mga doon po sa mga politiko, gaya na po na dito sa inyo pong programa at sa iba pa kung pwedeng mahinga ng tulong, kakahingi po ng tulong pag may final bill na po. Tapos po ang pag-usap po namin sa station is hati po kami doon sa magiging bill.
Okay, naiintindihan kita, Police Corporal, ano?
Tapos, opo.
Pero lagi mong tatandaan na kung walang nangyaring aksidente at kung hindi po sa inyong kapabayaan, ay wala po sana sa ospital itong si JR. Now, ang tanong ko po, ito po bang 100,000 na ipinangako niyong paunang tulong ay maibibigay niyo pa po?
Opo ma'am, bali po nga nung 27, is dala ko na po yung pera. Kaso po, hindi pa po nila, hindi naman nala po nila kinuha kasi po, kakausapin daw po muna nila yung tatay nila.
Naiintindihan ko naman, Police Corporal, kasi napakalaki yung bayarin nila. Almost sobra daw 600,000. Kulang-kulang naman yung 100,000 na maibibigay nyo, pero gawan nyo po ng paraan dahil sabi ko nga, kung walang aksidente dahil sa inyong kapabayaan, wala po sa ospital itong biktima.
Opo. Para sa akin naman po ma'am, parehas naman po kami may contributory negligence po. Kasi po, kung base naman po sa akin, eh, nakita ko po talaga sila nasa tabi po ng kalsada sa may shoulder. Malayo pa lang po ako, nakita ko na na yung brake light nila is naka full blast. Parang sabi ko, sa isip ko naman, nasa gilid lang po sila ng kalsada. Kung malapit na po ako, nagkaliwa po sila. Tapos, kinabig ko naman po kaliwa yung manibela ko, inabot pa rin po sila.
Okay, so yan po ba, Police Corporal? Yan po ba yung nakasulat sa investigasyon or sa pangyayari po?
Bali po ma'am, yung sa blotter po nila, ang nakalagay po at fault ako.
So ikaw po yung may pagkakamali.
Opo, sa blotter po nila.
Ayun. So, eto na lang po, Police Corporal, ano, alam po namin na willing ka naman tumulong, pero eto, makinig ka po, ano, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5.
Opo ma'am.
Alamin natin kung ano yung masasabi ni RD patungkol dito sa kaso ito po. Eto, RD, isa naman pong miyembro ng PNP Yung inirereklamo po patungkol po sa aksidenteng nangyari. Eto po bang kasong ito ay umabot na po sa inyong tanggapan, RD?
Opo, ma'am, at inaalam natin, ma'am, yung liability ng pulis. At hindi lang po kung mapapind out natin siya na nagkasala, ibibigay po natin sa kanyang administrative na sanction po.
Yang administrative sanction, if in case hindi po siya mag-comply kung ano po yung kanyang obligasyon dito po sa biktima. Ano po, RD?
Opo, ma'am.
Although sa pag-uusap po namin kanina, RD, willing naman siyang tumulong, pero depende pa rin po yun sa pamilya kung yung pong tulong na ibibigay niya ay karapat-dapat na po at tama.
Tama, tama. Tama po yun, ma'am. Kasi malinaw po na siya yung may at fault kasi siya ang nakabangga, ma'am.
Mhm.
Ngayon, yung biktima, yun dapat ang aregluhin po, ma'am.
Opo.
Para nang sa gayon, hindi magsampa ng kaso. Hindi po yun naayos, ma'am, mapipilitan po silang magsampa ng kaso.
Mhm. Nakikinig po ngayon si Corporal. Baka meron po kayong advice para sa kanya.
Iyo, Corporal, narinig mo ang sinabi ko. Walang Bicolanong pulis na tumatalikod sa problema. Lahat tayo ay hinaharap at kung ano man ang ating pananagutan, yun ay ating haharapin at bibigyan ng solusyon nang sa gayon walang maagrabyado.
Ayun. RD, nakikinig din po yung pamilya ng biktima. Ano po yung masasabi niyo po?
Sa magurang po kana biktima, dai po kamo mag-worry po at dai ta po iyan dudulagan na ato bangon ta po iyan yan, kita po makuan na matabang sa indo sa pagpabulong kasi nung akin po.
Corporal, napakinggan mo si RD kung ano yung tugon niya or ano yung mensahe niya para sa'yo.
Yes po, ma'am. Yes po.
Ayan, mabuting ama itong si RD dahil alam niya kung paano niya ipapatakbo or iga-guide ang isang pulis. Pero sabi nga niya, hindi niya ito-tolerate na magiging pabaya ka sa iyong etong sitwasyon na to na ikaw yung may fault. Okay? Para naman sa pangangailangang medical, eto si medical ni JR Floresca, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Gerson, eto isang kababayan natin na na-involve sa aksidente at napuruhan, ngayon nangangailangan ng tulong dahil lumulobo na yung hospital bill. Matutulungan po ba natin ito, Gerson, mula sa Ako Bicol Party List?
Opo, matutulungan po ng Ako Bicol ang lalong-lalo na po itong bill niya sa hospital.
Okay, etong hospital bill, pwede ba itong masiro or ano ba yung pwedeng asahan na tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Dapat matingnan ko po muna yung ano, pero tutulong po sa kanya ang Ako Bicol.
Ayun, so pinaka-importante dahil laging naandyan yung Ako Bicol Party List. Mensahe mo, Gerson, dito sa pamilya ng biktima.
Siguro po ano lang, medyo wag na pong mag-aalala dahil ang Ako Bicol po andito para tumulong sa iyo and tutulungan ka pa rin po doon sa mga iba pa pong lalapitan para mas magaan pa po sa pamilya.
Ayun. Nanay Ate Bernadette, ayan, napakinggan mo si Gerson, ano? Huwag kang mag-alala dahil tutulong ang Ako Bicol Party List para naman magianan kayo sa inyong problema patungkol sa bayarin sa ospital.
Thank you, thank you po, ma'am. Sobrang laking tulong po talaga yan sa amin ngayon.
Kailangan nating sabihan si Corporal kasi baka akala niya dahil tutulong yung Ako Bicol Party List ay wala na siyang obligasyon dito sa kaya pamilya ng biktima. Okay? So, wag po kayong mag-alala, Bernadette, dahil yung Ako Bicol Party List, yung aming programa po ay laging naandyan para po kayo gabayan. At syempre, yung iba pa po niyong pangangailangan ay sana po ay mabigay naman nitong si Corporal bilang siya yung may obligasyon dito sa nangyaring aksidente. Napakinggan mo, yung Ako Bicol Party List ay tutulong dito sa hospital bill nitong biktima, pero syempre gagawin mo pa rin at ibibigay mo pa rin yung iyong obligasyon dahil ikaw yung may kasala kung bakit naandito sa ospital etong biktima.
Yes po, ma'am. Bale po, mag-uusap na lang po kami ni Ma'am Bernadette po about po sa yung paunang bayad po na baka po madagdagan pa naman po yung 100 kasi po may darating na naman po ngayong December po sa police.
Ayon.
Yes.
Ayon. Maraming salamat sa iyo, Corporal. Bernadette, yon, napakinggan mo, ano?
Thank you. Thank you po.
So, gagawin yung lahat. Baka madagdagan pa daw yung 100,000. We hope and we pray na makatulong talaga siya. Sabi nga niya, sana ay hati-hati na lang kayo. Eto na lang, ano, dagdagan niyo yung panalangin niyo, bantayan mo yung kapatid mo para naman ay gumaling na siya at bumalik na siya sa kanyang normal na pamumuhay.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Thank you po. Prayers lang po talaga, ma'am. Kami ngayon, sobrang, sobrang sagana talaga kami sa prayers. Maraming, maraming, maraming pagkakataon po yung miracle na nangyayari sa kapatid ko ngayon, ma'am.